Ayan, magandang umaga mga ka-idol. Ayan, dito na naman tayo sa traffic. Ayan. Pero pauwi na tayo, tapos na tayo maghatid ng ating estudyante. Ayan, malapit naman tayo sa bahay. Dito lang yung traffic na yung sa baba. Yung pa-U-turn na yan papuntang Ring Road galing dito sa Bubakir. Ayan. Tayo ay pauwi naman. Aakyat naman tayo dyan sa tulay na yan. At exit kagad. Ayan, sa bahay na. Ayan. Diyan ang traffic na no. Yan. Yan. Exit yan. Yan. Yung one line gawin nilang three line bago sila mag-exit. Ayan. Yan, traffic na yan. Ayan. Sa kabila naman may banggaan. Aroy. Ayan, akyat lang tayo dyan. Tapos baba na tayo. Ayan, magandang umaga sa lahat. Tayo ay tapos na maghatid ng estudyante. Pauwi na tayo at magluluto na naman ng almusalan. Ayan, ngayon dito medyo traffic eh. Ayan, pero pa-exit naman tayo. Ayan, traffic. Kabilaan yan. Ayan, pero dito tayo. Exit. Ayan. Ayan, medyo maluwag. Ayan, tayo dito. Ayan. Tayo dadaan sa ano, sa may Arborealin. Yan, Arborealin. Yan, Arborealin na yan dyan. Tapos yung harap ay Hardis. Yan yung Hardis. Oh. Yan, may ginagawa yung Hardis ngayon. Ayan, okay. Papasok na tayo sa bahay mga kaidol. Tayo. Wow, kanan at kaliwa. Dito na tayo, malapit na. Ayan. Papasok na sa bahay. Sana wala yung nakaparking dyan. Ah, wala. Alright, hanggang dito na lang mga ka-idol. Ingat po tayo lagi. God bless you all. Bye-bye.